Ayan guys, gumagawa tayo ng biko. At eto guys, ay 4 na kilong malagkit ang ating sinaing. Tapos nating sinaing, sinet aside natin. And then saka tayo naglatik ng 4 na nyog. Yon. Pagkatapos nating naglatik guys, yung medyo nag-brown na yung pinakalatik niya, saka naman natin lalagay yung maskubado. 1 kilong maskubado sa 4 na kilong malagkit. Ayan guys. So ayan guys, ang ating ano, luto na siya. Ayan, nilagay natin yung latik sa ibabaw. Ayan, para magandang tignan. Ayan. Tsaka masarap pag marami siyang latik. Ayan guys. Ayan. Masarap ito sa kape guys. Kaya try na yan gumawa. Pang merienda, pang almusal guys. Masarap sa kape. Ayan. Yan na po ang ating finished product. Ayan guys. O, tignan nyo naman sa dami ng latik niyan. Talagang napakasarap. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Bye bye!